Magandang umaga po sa inyo. Magkape at pandasal po tayo. Ako po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus. Pagnilayan po natin, masorpresa sa biyaya ng Diyos. May mga sorpresang nakagagalak tulad ng pagtaas ng sweldong di inaasahan, ang biglang pagbaba ng presyo ng bilihin, ang pag-uwi ng isang kamag-anak na matagal nang di nakikita. Meron ding mga sorpresang nakakahina ng loob, tulad ng biglaang pagkawala ng trabaho, ang kamatayan ng kaibigan dahil sa aksidente, ang pagkaubos ng laman ng bahay mo dahil sa magnanakaw. Pero maganda man o pangit, ang sorpresa ay mahalagang bahagi ng buhay dahil nagigising ang diwa. Ang isang sorpresang laging kapiling natin ay ang biyaya ng Diyos, ang presensya niya, ang pagkilos niya. Kaya lang, ito ay hindi napapansin. Kaya naman, di na tayo nasusurpresa kahit napakaganda. Ang pagmulat natin sa umaga, ang dampi ng liwanag, ang ngiti ng isang sanggol, ang aroma ng kape, ang oras para mag-aral, ang musikang nakakaaliw. Di ba kayo nasusurpresa? Nasa piling natin ang Diyos. Manalangin tayo. Salamat, O Diyos, sa mga sorpresa ng iyong biyaya sa aming buhay. Amen.